Oh no!
Birthday nga ngayon ng nag-iisang sugar daddy ko. Siyempre mare, hindi ako pwedeng mawala dito. Hindi dahil sugar baby niya ako, kundi may pagkain kasi dito. Sa pagkain na nga ako agad dumiretso at napansin ko walang plato. No choice ako mare, kaya balat na lang ng lechon gagamitin ko. Shoot mare, napaka-judger ko, nasa kabila pala yung plato. Kumuha na nga muna ako ng konting rice. Sunod naman ay pansit na pampahaba ng buhay. Kailangan-kailangan ko to dahil inom ako ng inom. Kumuha rin ako ng gulay dahil walang sitaw. Kumuha na rin ako ng cordon bleu. Parang tanga lang eh. At syempre mare, kahit may balat ako ng lechon, kukuha pa rin ako ng lechon. Meron nga ding bopis na bagay na bagay sa kakilala mong bopis na habol ng habol sa taong hindi naman siya gusto. Ay sorry mare, pagkain pala pinag-uusapan natin. Okay na nga muna to dahil ito lang yung kumasya sa plato ko. Hindi man lang nga ako inaasikaso ng sugar daddy ko at nauna pa ako sa kanya dito. Malamang ko busy na naman yun sa kanlungan ng mga manok niya, apurahimas. Kesa nga magtampo ko mga mare, kumain na lang ako. Buti na lang masarap yung plato ko. Hindi ko na nga napipigilan yung sarili ko kundi kumagat sa plato ko. Ayoko nga sana munang bawasan mare dahil wala akong platong gagamitin mamaya. Kaso mare, hindi ko talaga mapigilan. O, nakakuha na naman kayo ng teknik. Naubos na nga yung kinakain ko mga mare at bitin na bitin pa ako. Diba nakakasama naman talaga ng loob kapag nabibitin sa pagkain. O diba sinama ko yung mga kaibigan ko para sulit na sulit. Ako na nga ang nagdesisyon na mag-invite. Uulit nga ako mga mare pero ayaw ko samahan ng cameraman ko. Akala mo ba for content lang to? Uulit talaga ako. At dahil nga nagkamay ako mga mare, hindi ko naman pwedeng hawakan yung mga sandok. Nakisuyo na nga ako sa kanila at nagpalagay na ako ng kanin. At syempre mga mare, ulam din. Type ko rin yung kaibigan mong bopis kaya nanghingi ulit ako. Okay na nga yun mga mare, kaya bumalik na ulit ako sa upuan namin. Shoot mare, ang dumi pala ng paa ko. Kapag hahalata talaga na nakatira ako sa kanal. Matiwasay nga lang akong kumakain dito mga mare, bigla akong hiningan ng balat ng lechon. Grabe naman tong mga kaibigan ko, hindi man lang ako hinintay matapos. O diba, mga walang selan-selan yan. Napansin ko nga na nakatingin din yung kapatid ko kaya binigyan ko na. Malamang ko mamaya wala na akong plato, sa palad na ako kumakain.
Shoot, mare, yung plato ko naging platito. Natapos na nga akong kumain, mga mare, at nandito na rin yung sugar daddy ko. Siyempre, mare, meron tayong special na regalo. At dahil matagal na nga kami, alam ko na kung ano magpapasaya sa sugar daddy ko. 10 beses ko nga pinag-isipan to, mare, kung ireregalo ko ba. Masyado kasing mabigat sa akin, mga mare, yung isang kahon na gin. Akala nyo sasakyan na yung regalo ko, no? Malamang kumare, sa sobrang tuwa ng sugar daddy ko dito sa regalo ko, bigla na lang mag-propose. Uy, assuming! Magaan nga lang para sa akin yung buhat-buhat ko, mga mare, pero ang bigat-bigat ng pakiramdam ko. Mare, parang ayaw kong i-let go yung isang kahong gin ko. Pero dahil birthday nga niya, pagbibigyan ko na. Napakaraming ang cake na regalo, pero taob lahat yan sa gin na regalo ko. Ang hihina niyo naman kasing mag-isip ng regalo. Babay na, baby. Pagkatapos ng kumain ng mga kaibigan ko, nagpapaalam ng umuwi. Nahihiya nga silang mag-sharon, kaya ako na magsasharon para sa kanila. Grabe tong mga kaibigan ko, manang-mana sa akin. Pagkatapos kumain, magpapaalam, magsasharon pa. Bagay na bagay talaga kaming magkakasama. Ganyan kaming magkakaibigan, mga mare, magkakasama sa kahihiyan. Kapag magkakasama kami, hindi buhay ng ibang tao ang pinag-uusapan namin. Iniisip namin kung paano kami makakapag-sharon at saan may plastic. Mga mare, iwasan nyo na yung mga ganyang kaugalian. Matatanda na tayo at iwasan na natin yung mga negang usapan. Mga mare, nakakaapekto yan sa buhay kapag nagpapasok ka ng nega. Kesa ginagawa nyong hobby, yung pagpuna at pangingialam nyo sa buhay ng iba, mag-sharon na lang kayo. Eh di iwas ka na sa gulo, mare, nabusog ka pa. Palagi lang tayong mag-focus sa sarili nating buhay. Baka sa buhay ng iba ka kasi lagi nakabantay, mare, baka makalimutan mo may sariling buhay ka din. Habang nakabantay kayo sa mga pagkakamaling magagawa ng kapwa nyo, hindi nyo na napapansin yung mga pagkakamali nyo. O di ba, mare, napakadami ko nang nasabi, napakadami ko na ring naisharon. Gusto ko ngang masulit ng mga kaibigan ko yung pagpunta dito, kaya kinuha ko yung ulo ng lechon. Alam ko kasi, mare, yung pakiramdam kapag sulit na sulit ka sa handaan. Yung feeling na nairaos mo na nga yung tanghalian mo tapos may pagkain ka pa sa maghapon pag uwi mo. Mapapa-what a life ka na lang, sabi nga ni Bugoy na Kuy-Kuy. Kung siya, mare, may 3 wives, ikaw may 3 Sharons. Bulaga, mga best friend, ito yung Sharon nyo.
Napakaganda nga ng place dito, mga mare, sa Ranjis Villa. Dito lang yan, mare, sa Buliran, San Miguel, Bulacan. Nakikita nyo ba yung gilid doon? Inuman yon. Meron din silang mga rooms na pwede nyong pag-stayan. At syempre, mare, meron ding spot para sa mga events. O di ba, mare, napakaganda lalo na nung gumabi. Nandito nga yung mga bisita ng sugar daddy ko. Mga kaibigan niya yan since high school. May mga sugar baby na rin yan. At syempre yung mga kapwa ko na sugar baby. Napakaraming ang spot na magugustuhan nyo, mga mare. Sulit na sulit ka dito sa pagmamaganda sa picture. Yun lang, mga mare at pare, shot puno.